Good morning guys, nandito tayo ulit ngayon sa ating farm. Kung nakikita nyo kung ano yung nasa likod ko, ito yung kasaba. At pang ilang taon na natin to? Pang 5 years na natin yata itong nagtatanim ng kasaba. And then, ang gagawin natin guys ay magtatabas tayo ng ating mga sanga at dahon. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, kapag gusto nyong lumaki ang inyong mga laman, ang inyong mga bunga, lagi kayong magtatabas ng mga sanga at dahon. Kasi yung mga nutrients na nilagay natin sa pataba guys, imbis na napupunta dun sa mga laman at bunga, ay mapupunta sa mga dahon at mga bagong sanga na uusbong. Kaya kinakailangan ugaliin natin lagi naglilinis ng mga dahon at ng sanga kasi para hindi sila umagaw ng sustansya na supposed to be doon natin dapat i-focus sa ating mga bunga at laman. Napakadali lang guys. Kung sa kasaba, ang gagawin lang natin, magtitira lang tayo ng isang tangkay. Yes, isang tangkay lang. Kung doon sa mga talong natin, mga sili natin, kinakailangan natin ng maraming sanga sa ibabaw. Dito naman sa kasaba ay isa lang hanggat maaari ang ititira natin at lagi natin silang tatabasan kapag may bagong lalabas na mga sanga. Kasi yun yung para hindi tayo masayangan ng effort, ng gastos at ng paghihintay at pagod. Kasi magiging worth it ang ating pag-harvest. Kahit nasabihin pa natin na 5 buwan lang ang ating harvest dito sa Japan kasi nga ay may taglamig dito. Hindi katulad natin sa Pilipinas, saktong 8 months. Sa mga magtatanong ilang buwan bago ma-harvest ang kasaba, dapat ay 8 months. Tapos yung sinasabi nila guys about do sa lason, yun yung depende sa pagluluto. Hindi yun dahil sa pagtatanim ng pabaliktad o paano. Hindi dahil dun yun, kundi sa paraan ng pagluluto natin. Kasi nasa balat yung kanyang pinakamalakas na cyanide na tinatawag. Kaya ang tawag doon ay silent killer kasi hindi nyo malalaman na nalason kayo dahil sa kasaba. Kasi nga ay cyanide yun. Mahirap siyang matukoy guys kapag kayo ay nalason. Tapos, ngayon, yung pagkakaluto ng kamote natin ay hindi natin masyadong naluto. Siyempre, meron pa rin yun. Yun yung nagiging cause ng pagkalason. Kaya lagi nating, kaya alam nyo guys, matagal na ako dito sa Japan nagpa-farming, pero kailan lang ako sumubok. So yun nga, magpa 5 years lang tayo nagkasaba. Kasi nga guys, yun ang number one kinatakot ko, yung pagtatanim ng kasaba na may lason. Yung pala, hindi pala yun kung paano mo tinanim, kundi kung paano mo siya niluto. Kailangan ay lutong-luto ang inyong kasaba para maiwasan natin na matira yung kanyang cyanide. At eto na guys, ang daldal na naman ng lola nyo. So ipapakita ko na sa inyo kung paano tayo magtatalbos. At sabi nga nila nakakain daw to. Titingnan natin kung kaya natin siyang igata. Kasi hindi na ako nagkakanin guys, kaya ayoko na ng gata ng gata. So kung may iba pang luto, titingnan natin. Hindi rin naman natin siya pwede itempura kasi ang tempura guys ay medyo half cook.
Ito yung ating kasaba.
At meron tayo ditong tumutubo sa ilalim. Ang plano ko kasi dati dito ay tatastasan natin siya at saka natin itatanim doon sa isang farm natin para lumago siya. Pero dahil kinakailangan na natin siyang maagapan dahil kung hindi natin sila tatastasan agad, yung supposed to be na pataba natin na ma-absorb sana ng ating laman dito na mapupunta sa sanga. Kaya kinakailangan natin magtastas. At makikita nyo dito guys, ayan, meron tayong dalawang sanga. So ang ititira natin ay ito kasi ito yung naka-attach original doon sa ating pinagpunlaan, yung ating sanga. So ang gagawin natin ay tatastasin natin to at ititira natin tong ating main. Kaya kung makikita nyo, nagiging V yung shape nila kasi nga ay nag-aagawan sila ng liwanag. At titignan natin guys kung pwede pa natin tong itanim tong area na to kasi medyo nagiging ano na siya, kahoy na siya o yung matigas na part na siya. Ang gagawin lang natin ay tatastasin lang natin yung ating mga dahon at pati tong ating ibabaw. So ito daw ay tinatalbos tong ating ibabaw na to. Kaya ang gagawin natin ay kukuhanin natin siya. Ito lang. Yung area lang na to. And then ito, pagdating dito ay puputulin na natin. Ayan guys. So ito, tatapon na natin. Kasi kailangan pag nagtanim daw tayo kasaba ay yung hard part lang. Ito naman, yung isa natin na main ay tatastasan naman natin ng mga ekstrang sanga. Ayan, ang lakas niya magtalbos guys. Tapos aalisin na rin natin yung mga dahon niya sa ilalim. Makikita nyo, ang dami niyang lumalabas na talbos. Pero hindi natin kailangan yan guys. Kailangan natin ay ma-promote yung kanilang paglaki. Ito lang guys yung tinira natin. Kung makikita nyo itong ibabaw lang na to. At dahil medyo tabingi siya guys, gagawin natin ay lalagyan natin sila ng stand para if ever na lumakas ang hangin sa next week. Kasi pag lumakas yung hangin next week daw ay magkakaroon ng schedule na malakas na hangin, ay possible silang maalog. Kaya ang gagawin natin that time ay lalagyan nila natin sila ng stick para maging stable sila hanggang maging diretso tong ating kasaba. Makita nyo yan, hinahabol niya yung liwanag, kaya pag ganyan yung shape niya kasi nandito yung isa, nag-aagawan sila ng liwanag. Kaya kahalagahan ng nagtatabas kayo ng inyong mga gulayan kasi yung liwanag nagkakatakipan na sila. Ayan, kung makikita nyo, super ano na sila, lago. So gagawin muna natin guys, tatasasin muna natin itong ating mga lumang dahon. Ayan. At yung ating talbos, ang lakas niya magsanga guys sa gilid. So ayan guys, ganito na yung itsura ng ating kasaba. At kung makikita nyo, magkaibang magkaiba. So ito yung malago natin na kanina, ganito din sila. At tag-isa lang ang tinira natin. Ayan nga, ang pogi na nila at ang linis na nila. Tapos ganyan din lahat ng Kasaba natin, yung gagawin natin lahat yan ay pare-parehas lang hanggang doon at meron pa tayong dalawa doon sa may unahan at gitna. Ito sample guys, meron tayo dito mataba, sobrang taba niya, pero nakahiga na siya at malapit na dito sa daanan natin. Meron tayo dito hindi ganong katabaan pero straight na straight siya. So dito, ano ang ititira natin ay itong straight na. Tapos ito naman ay tatastasin na natin. Tapos pwede natin niya mapakinabangan ulit at pwede natin siyang ulit itanim dun sa ating farm. Ayan, dahil makikita nyo, stable na yung kanyang branch at ano na, kahoy na, no? So pwede na yan itanim ng hanggang dalawa natin na hahatiin. At napakalago ng kanilang mga sanga at ang dami rin na itong talbos pati. So ganito din yung nangyari dito sa kabila natin. Pero ito isa lang, kaya lang humiga lang talaga siya sa sobrang bigat. Ito na guys, yung ating update ng kasaba. Nakita nyo, poging-pogi na sila at malinis na yung kanilang ilalim. Ito, lilinisin pa lang natin yan. Tapos, tinanggalin din natin sila ng mga parang mga ganito, yung mga talbos-talbos kasi another nutrients yan na aagaw. So, kailangan ng priority natin ito lang at yung nasa ilalim natin. Ayan, para sure na kahit na 4 to 5 months guys, meron tayong maha-harvest na kamote. Yan yun kasi pag konti yung nag-absorb sa ibabaw, mas mapapriority yung nasa ilalim natin. Ayan, at ang pogi na nila, ang linis na nila. So ito, baka hindi tayo masyadong makaani ng malaki dito kasi may mga tanim tayo na gumagapang doon, natatakpan sila ng araw, oo, ng liwanag. Kaya hindi sila masyadong lalaki dito, I think. Tapos dito, ganun din kung tayo ay napalago natin tong ating pakwan. Tapos tatastasin na natin tong pakwan. Ang isusunod naman natin ngayon gagawin guys ay mamaya na natin yan. Magha-harvest naman tayo ng ating patatas. Abangan!